Nanuka, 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 oh. Pawawala na katawag ng manuka, baby. Hmm. Dapat mga idol. Ito lang, may isang kilo na. Pambenta mga idol. Kami po ay... Ito mga idol. Ah, pauwi na ako. Galing sa pangingisda. Habang papauwi ako mga idol, meron ako dito nakitang ibon na nasilo ng sinulid. Tara mga idol, pawala natin. Kawawa naman. Ito mga idol, oh. Ito yung ibon na nasilo ng sinulid. Kagaya ng nahuli ko dati, pinawalan ko rin. Kaya ngayon, pawawalan natin ito. Bago ko umuwi, pawawalan ko muna mga idol. Ewan ko lang kung makakalipad pa ito mga lods. Pero pawawalan ko ito mga lods. Tingnan natin kung makakaya. Napakagandang ibon niya mga idol. Oh. Ayan, lumilipad na. Ayan mga idol. Pawala na natin yun. Ari, ari, nanuka, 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 nanuka. Oh. Pawawala na katawag ng manuka, baby. Hmm. Ito na. Ayan mga idol. Malaya na yung ibon natin pinawalan. Ako po ay pauwi na mga lods. Video. Ay, pakikita ko na lang po sa inyo idol yung aking mga nahuli ngayon. May lakad. Medyo naka jackpot naman tayo mga idol kasi nakadali tayo, nakadali ng pambenta. At may pangulam pa kami mga lods. Aba. Ito mga idol yung aking hinuli ngayon. Oh. Dala kong pante, size. Kasing komedya. Buwan. Mga idol, naka-jackpot ako ngayon. Kailan, nadali ko ng kati. Napakakati. Pero yung aking hinuli mga lods. Kati.
Ayan mga idol, ah, ito. Mga good size yung mga gurami. Siyempre, tilapia oh. Dapat mga idol. Ito lang, mahigit isang kilo na. Ayan po mga idol. Nagtitimbang na po si Commander. At na pinipili na yung mga gurami mga idol. Ayan.
Ay, lalim na pala ng aking timbangan.
Sa araw-araw po na pangingisda ko mga lods, napakasarap po sa pakiramdam yung nakakahuli ka ng pambenta. Halos dyan lang po kami talaga kumukuha ng panggastos namin mga idol.
Oo, kunin dyan. Ito lang.
Ayan o. Siyempre nakahiwalay na yung aming pang-ulam. Ayan. Ayan po yung aming pang-ulam. Muning binigyan na kita ah.
Tingi pa daw ulit.
Ito yung mga alaga ko. Pantay na naman. Ayan. Umalis ka na dyan. Doon ka na dun. Ayan po mga idol yung alaga ko na yan eh. Ayaw ng arroyo, gusto yan eh. Talagang purong tilapia ang Tagalog mga lods. Hindi ko na po nakuha na yung panghuhuli ko kasi gawa nung wala po akong kasama. Ako lang po mag-isa, kaya pakita ko na lang po sa inyo mga idol yung aking nahuli. Napakaganda ho ng size ng mga gurami mga idol. Mga good size. Yung mga gurami po na yan mga idol ay talagang hindi na po lumalaki ng malaki. Ganyan na lang po talagang size niyan mga lods.
Hmm. Ang naman.
Ayan po mga idol. Yan lang po yung aking mga tilapiyang nahuli, mga good size. Uh, yan po mga idol ay naibebenta po namin ng eighty hanggang ninety. Yung mga ganyang kalalaki mga lods. Yung mga ganitong size, ayan, mapang sandaan na po namin yan mga idol. Ito yung ni Commander.
Ni, tabi.
Ayan mga idol. Medyo marami-rami tayo nahuli ngayon. Wala po kasing kasamang mga mangisda, kaya pakita ko na lang po sa inyo mga idol yung aming nahuli. Ayan po yung aking nahuli mga lord. Ayan po mga idol, ah, bali natimbang na po lahat yung aming pambenta. Ito po yung amin na pambenta mga idol. Kami po ay magpapaalam na mga idol. Paalam po mga lord.